Tingnan niyo po ito. Ewan ko kung napanood niyo na to, pero gusto ko pong panoorin niyo. May isang doktor, kumuha siya ng laman ng baboy. Nilagay niya po sa slide, salamin. Tapos, iipitan niya. Pasensya po kayo, mabagal tong doktor na to. Ayan. Iipitan niya, tapos iipitin niya ulit sa kabila. Ayan. Tapos, ilalagay niya sa microscope. Ano ang nasa laman ng baboy? Hindi po ito ha. Sa lahat ng laman ng baboy, may nakita siyang ganito, bilog-bilog. Sabi niya, ano kaya yung mga bilog-bilog na iyan? Kaya para malaman kung ano yung mga bilog-bilog na iyan, a more thorough examination is made by digesting the meat. Kanya pong ano, anong gagawin niya? Tingnan niyo po ah. Itong laman, gigilingin niya ngayon. Yung mga gustong-gusto natin ng giniling, di ba? Yung iba. Ayan, giniling na baboy. Tapos, yung laman niya, inilagay po niya sa isang tube. Nilagay niya ng tubig. Tapos, pinainit niya. O, ito, pinainit pa ito. Yan, Doc, ah, yan. Bilisan mo, Doc, kasi boboring sila. Ayan. Yan, tanggalin mo na, Doc. Ayan, tinanggal na niya. Tapos, kanyang i-screen. Tatanggalin niya, i-screen niya po yung laman. Kaya sabaw na lang ito, ha. Take note, sabaw lang ito, walang laman. Sasalain niya. Paki-screen mo na, sir. Ayan. Medyo mababa kasi yung bayad ng doktor na ito, kaya medyo mabagal siya. Pagpasensyahan na po natin. Ayan. Ayan. Tapos, Doc, kuha po, kukuha siya ng slide. Ayan. Sabaw lang. Ilang patak lang po yan. No? Tignan nyo. Eh, tayo, higupin natin lahat yan. Kulang pa. Ito, sabaw lang. Konti lang. Ilang patak lang, Doc, ha? Ilang patak lang, Doc. Okay, okay. Magaling tong doktor na nakikinig din po siya. Ayan. Okay? Mabagal lang talaga. So, ayan, Doc, ilagay mo na siya doon sa microscope mo. Yun. Yung sabaw nung baboy kanina na may bilog-bilog. Ayan, ganyan lang kakonting sabaw. Ano po yung meron doon? Iyon pala yun. Basit na sabaw lang dahil takakabsat ah. Worm, trikin. Yan po yung trikin. Yan yung mga nasa laman ng baboy. Pinainit na yan, mga kapatid, ha? And take note, ito daw po'y pumo... Hindi ko, nawala na kasi yung video ko eh. Ito, sumasama sa mga bloodstream po ng tao. May nakita ako, yung mga nangangain talaga ng baboy, nilagyan nila ng mga gamot sa mukha, nagsilabasan yung mga hanggang sa